Matapang na banat ni Anjo laban sa TVJ, inulan ng reaksyon.
O, hindi ako takot sa TVJ. Ano pinagsasabi niyo?
Ito pala ang madilim na lihim sa likod ng Eat Bulaga. Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang mga rebelasyon ng dating Eat Bulaga host na si Anjo Yllana. Matapos siyang mag-live at magbitaw ng mga matitinding salita laban sa trio na sina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon o mas kilala bilang TVJ. Matatanda ang isa si Anjo sa mga pinakamatagal na naging host ng Eat Bulaga, kung saan umabot ng 21 taon ang kanyang paninilbihan sa noontime show. Ngunit nang tumama ang pandemya, nagbitiw si Anjo sa programa. Kalaunan, naging usap-usapan ang pagtanggap niya sa hosting stint ng isang karibal na noontime show ng Eat Bulaga, na noon ay nasa Kapuso Network pa, dahilan para akusahan siyang traidor ng maraming Dabarkads. Lalo pang tumitindi ang isyu ng kampihan ni Anjo ang mga halos host na nakalaban ng TVJ sa pagkuha ng rights ng Eat Bulaga. Ngunit sa kabila nito, ilang buwan na ang nakalipas nang ipahayag ni Anjo ang kanyang kasiyahan nang tuluyang makuha ng TVJ ang rights sa pangalang Eat Bulaga, matapos ang naging desisyon ng korte pabor sa trio. Sa isang panayam noon sinabi pa ni Anjo, "Kasi isipin mo naman, Tito Vic and Joey, tapos iba ang pangalan ng show nila, diba? Talagang mas bagay naman sa kanila yung title na Eat Bulaga. So happy ako na napunta na uli sa kanila yung title, na pumanig sa kanila yung desisyon ng korte. Karapat dapat talaga ang Tito Vic and Joey na magdala ng Eat Bulaga." Sinabi pa noon ni Anjo na game siyang maging host ulit ng Eat Bulaga. Ngunit kamakailan tila nagbago ang ihip ng hangin. Sa isang live video sa TikTok, naglabas ng matapang na pahayag si Anjo laban sa Eat Bulaga. Sa naturang live, walang preno si Anjo sa paglalabas ng kanyang saloobin tungkol sa umano'y mga nangyari sa loob ng Eat Bulaga sa mga nakalipas na taon. Iginiit ni Anjo na hindi siya takot sa TVJ. Aniya, "Ilang taon na lang ilalatag ko na kung ano talaga nangyari dyan sa Eat Bulaga. Oy, hindi ako takot sa TVJ, anong pinagsasabi nyo?" Kasunod nito, ibinunyag ni Anjo ang umano'y mga lihim sa likod ng Eat Bulaga. Kabilang na ang pagkakatanggal umano ni Director Bert De Leon na matagal na naging bahagi ng programa. Ayon kay Anjo, bago pumanaw ang director ay nasaktan umano ito at siniraan sa likod. Tinawag pa niya itong pinagplanuhan at may sindikato raw sa loob ng Eat Bulaga. Aniya, si Director Bert De Leon mula 1979 ay direktor ng Eat Bulaga bago ay umiiyak sa akin. Kasi siya sa likod, siniraan siya para matanggal siya bilang director. Pati yung asawa niya na naiwan umiiyak sa akin dahil winalang hiya siya. Oo, plinano, kaya nga may sindikato dyan e sa Eat Bulaga, mas asama ibang tao dyan.
Samantala, bagamat walang binanggit na pangalan si Anjo, malakas naman ang kutob ng marami na ang TVJ ang tinutukoy niyang sindikato sa loob ng Eat Bulaga. Gayunpaman, inulan siya ng batikos mula sa mga Dabarkads. Ayon pa sa maraming Dabarkads, di umano'y hindi lang pinabalik si Arjo sa Eat Bulaga kaya sinisiraan niya ang mga ito ngayon. Matatandaang wala na raw halos proyekto si Anjo at natalo pa ito sa eleksyon. Sa ngayon wala pa namang pahayag o reaksyon ang TVJ at ang Eat Bulaga hinggil sa mga alegasyon ni Anjo.